Paano?
Nalipat yung buenas eh, nalipat. Meron pa namang live na San Leonardo.
Talagang hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Kung hindi ka talaga mananalo, hindi ka talaga mananalo. Ah, congrats nga pala sa lahat ng Team San Leonardo.
Uh. Ayan, semi-final na natin mga kaibon. Calbayog. Release. Uh, abangan natin si Borga mga kaibon kung kakalak pa. Ayan, seven hundred lang po ang ating minimum speed. Uh, bale ang speed na pa po natin ay one one. Ewan ko lang kung may nag-clock na. Ayan. Uh, sana pala rin tayo mga kaibon para meron tayong pangkarga sa final. Midilim mga ating C C T V. Ayan, si Amain, meron din yan isa. Live mga kaibon, live yan. Samahan niyo ako muli mag-abang mga kaibon. two thirty-five mga kaibon. Pagka po ng three minutes. Okay, good luck, good luck mga kaibon. Okay, abang-abang na tayo. Apat na raw po ang nagkaklak mga kaibon. Check Dilayo. Lupet, malupet. Malupet ang mga ibon. Time check po tayo, three twelve. three twelve, three nine pa lang dito sa atin, no?
Kumain ka na ba?
Oo, tol.
Kala ko yun na, lumipad. Kasama na nung landing ng isa.
Kanino yan?
Wala na.
Ronda? Kakain naman si tol. Tayo naman papalit mga kaibon. Pala rin sana. Pag hindi tumawid ngayon, ala na, tigok na tayo. Tigok to pag di tumawid ngayon mga kaibon. Maaga po cut off natin, seven fifteen lang ng umaga ng kinabukasan. Pakaganda ng panahon, no? Di lang natin alam sa dinadaanan, pero maganda yung speedan. Puro kwan. Puro kulang one one ng mga speed. Ewan ko lang sa ako kung may nag one one. Cabanatuan. Yun mga kaibon, ala pa po tayo pauwi. Ala pa si Borgasol. Natakot yata sa dagat. Mukhang pang-ilog lang ah. Hello, congrats po kay pare Daryl. Nagpaklak na. nine hundred po ang speed. Live, live yun. Tayo, ala pa. Ay, waiting, waiting lang po tayo mga kaibon. nine hundred pa yung speed natin, nine hundred.
Pumapaspas oh. Isa.
nine hundred.
Kaklak kaya.
Pababa na po tayo sa eight hundred mga kaibon.
Ay, asa na kaya si Bor? Mukhang hindi yata tumawid ah.
Pag hindi tumawid,
Walang pag-asa kinabukasan.
ala.
Napakaiksi ng abangan.
Hanggang kwan lang po yung ano natin, seven fifteen, seven hundred minimum speed lang tayo. Mukha ni Jeff D. Layo. Jeff D. Layo, anim. Bali wala. Alam mo, hinagis lang ng ano. Parang hinagis lang ng Maynila yung mga ibon. Anim na ipaklak. Binibasic na lang talaga ngayon pagkakalbayog na lang. Pagkalbayog na lang, binibasic na lang ng mga kalaban. Mantala tayo, hirap na hirap.
Ha?
Ay, Dong Galvez.
Live yun ano? Ay, live. Nag-clap pa nga pala si Doc.
Ayan o, shout out kay Dong Galvez.
Live yun ano?
Nagpaklak na, live din. Ayan o. San Isidro, mga kaibon. Live daw, live. Kaya kami ni, kami ni Lay, ala.
Araw.
Ngawit na leg. Ngawit na leg, Bor. Uwi ka na, Bor. Hanggang four twenty-five lang po ang ating nine hundred, mga kaibon. Ah, balik ko na po. four, ano na ba? four twenty-three na. Pa eight hundred na lang speed natin.
Mukhang hindi tumawid ah.
Pag hindi tumawid si Bor. <laughs> Nasama Lay sa kwan yun. Nasama si Lay sa kwan ko. Palpak. Lay, kondisyon natin, palpak. Palpak.
Baka nalambat ah.
<laughs> Nalambat yun.
Baka nalambat.
Nalambat. Pag hindi umuwi, nalambat. Ayan o. Alo na kay Bor. Kay Lay, oh. Live, live. Ayan, oh. Nagpawi na si Lay. Ay. Live stream, oh. Live stream. Ganda pa ng tateng. Malakas. Ayun, oh. Ay. <laughs> Ah! Live, live, live. Alright, so ayan, nagpaklak na po si Amain. Eh, mga kaibigan, nagpaklak na po, nagpaklak na. Live, live. Ayun, oh. Intik sa smile. Live, live, live.
eight hundred pa yan. eight hundred pa yung speed doon. Ayan. Clock na. Ayan, clock na sila maita. Ay, wala. Alas singko na. Nakana yung live, live, live. Main, clock. Ayun oh. Ay, nanay oh. Ayan ang nanay oh. Ayan ang nanay oh. Nakana, lo. Nakana. Nakana ng Morris mo. Ako nakaklak eh. Ayan. Morris Taiwan. Kaya mga kaibon, tayo wala pang pauwi. eight hundred na lang po ang speed natin. Ayan oh, may parating na isa. Ayan, mababa. Oh, dalawa, ay dalawa, ronda lang ano. Palayo ano. Ala yata pag-asa, di yata nakatawid si Bor. At yun nga mga kaibon, ayun oh, time check. Ayan ako, five forty-six. Ala pa po si Bor, rere po si Lele Bigay, nakikiabang oh. Ah, clock na po ang kanilang live, mga kaibon. Ala, hindi na kaya na ni Borgasol. Ala na. Eka nga eh. Eh, umuwi man yun eh. Pagbutas ng ganyan, malabo na sa kwan yun. Malabo na sa overall. Alala rin sa super set. Kikisay morning na rin. Ayun o, ala si Bor oh. Oh. Mga Y B na lang natira, pan south. Ala na, dumidilim na. Oh. Tigok na nun. Di na kaya na ni Bor. Naiiyak na nga ako eh.
Pinagtawa na na, pinagtawa na.
Matuwa na kayo. Lahat ng mga basher natin, matuwa na kayo. Matuwa na kayo. Lahat ng basher, ala pa si Borga. Iyak na tayo.
Uy, yung nananalangin hindi kami makapagpa-uwi. Nagtagumpay ka na.
Iyak na kami.
Pero ere na si Borga, ayan o. Ayun na. Rumoronda, ayaw bumaba. Paano?
Oh! Oh! Iyak?
<laughs>
Sila, ang dahil pinaklak. Dami. Eh, tapos kami, isa lang di pa umuwi. Isa na nga lang life eh. Sila natutulog ni Ibon. Safety. Sarap yung kain. Sarap ang tulog. Nananaginagini pa yun. Tapos kami ni Tol. Iyak! Ah, sila masaya. Tapos kami iyak. <laughs>
Tol, may paturo, may paturo-turo ka pa ng kondisyon ah.
Ha? Ah, naturo pa ako ng kondisyon kay Lay. Tapos kami pala hindi magpapaklak. Ako po.
Nabalis yata.
Nabalis.
Nalipat yung Buenas eh, nalipat. Naturo din eh.
Nalipat kay Lay.
Naturo din yung Buenas.
Pati tayo dyan, pati si pare. Life din. Ay, naloko na kung sino pa naman yung, kung sino yung nagtuturo siya, walang paklak.
Lipat sa amin, nalipat.
Ako po.
<laughs> Nasalin yata yan ah, Buenas.
Nasaling ko kay Lay yung golden hands. Ayan o. Oh. Eh mga kaibon, ayan o, congrats po kay parin Daryl Vicente at kay Leyley. Ayun o. Ah, road to, road to Tacloban na yan. Isang hinga na lang. Sana pala rin. Hindi man tayo pinalad. Eh kaya nga, meron pa namang live na San Leonardo. Ah, sana merong mag-live na San Leonardo dito sa Tacloban. Final up. Mga kaibon. Si Tol, tatanaw-tanaw pa. Nanghihingi pa ng pag-asa. <laughs> Ala na si Bon, di na nakatawid.
Ito, may oras pa.
<laughs>
Eh, araw pa, may araw. May oras, may pag-asa.
Hanggat may liwanag. Wala na si Bon, di nagpapaganyan ng uwi yun. Okay mga kaibon, na, tingnan natin hanggang bukas. Kung kakanapa si Bor hanggang seven fifteen ng umaga, kaya lang, eh, wala na. Bulacan man magkukuhan yun. Sa Bulacan humapo si Bor, ako'y nabuto sa Bulacan. Na siya nahapuan, tas may pusa. Kinagat pa! Wala na. O kaya nadakot ni Boy Dakot. Ala na. Isay morning.
Kanya na yan, kanya na.
Oh, tanggapin na lang ang katotohanan. Ay ka nga. Tanggapin na lang katotohanan. Next time. Next time, marami pa rin.
Sana kumarga ng live eh.
Oh, sarap kumarga ng Tacloban sana. Oh. Doon pa naman kami buena sa Tacloban.
Buenas kami sa Tacloban eh. Ayun oh. Ah, ayun oh. Ah, meron pa tayong kwan oh. Eh, uh, special guest oh, from ano yan, Valenzuela.
Alright, uh, bala yun na nga mga kaibon, ano. Uh, ngayong umaga nga pala ay ako na lang ang nag-abang dito ngayon sa loop nila kaibon kasi may ginawa ngayon sila ni Kuya Arthur. Ayun nga, sa kinasamaang palad ay hindi nga po nakauwi si Borga. Pero talagang ganon. Uh, ibon kasi yan na hindi natin alam kung ano yung pupwedeng mangyari sa kanila sa himpapawid. Uh, pupwedeng may nangyari sa kanilang masama, nahuli, nabarel, ganyan. Pero kung sa utak at sa utak naman, hindi naman din natin masasabi na bobo o bongo yung mga kalapati natin. Ano, kasi may mga kapatid din naman din yun na talagang umuwi na din galing doon. At mismong si Borga din, malayo pa nga yung pinanggalingan niya, Catbalogan. Uh, pa, yun nga, uh, siguro talagang ganun talaga, kung talagang hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Kung hindi ka talaga mananalo, hindi ka talaga mananalo. Ayun lang, ah, uh, congrats nga pala sa lahat ng Team San Leonardo. Uh, marai-rai din po yun. Uh, kung hindi po apat ata, lima. Ayan, nabibilang na po dyan si paring Daryl Vicente. Congrats pare. Uh, Daybird, ang taas ng speed niya. At saka kay Amain, Arnold Gabino. Ayan, congrats Amain. At saka sa iba pa po na Team San Leonardo, hindi ko po <laughs> kasi kilala yung iba. Ah, congrats po sa lahat ng Team San Leonardo. Sana po sa last lap po natin ng B B C ay mag-clock po ulit kayong mga live dito sa San Leonardo. Ayan, congrats po sa inyong lahat. At ayun nga, malungkot si Kaibon pero talagang ganon. Hanggang dito na lang po ang aming video. Hanggang dito na lang po ang pakikipagbakbakan ni Borga sa laban ng South. Ah, kahit hindi po siya nag-clock, okay lang. Talaga pong ganon. Okay mga kaibon, hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming salamat po.